Kasi kung ako ang Senate President, hindi ako magsasalita eh.
Mhm.
Magiging neutral ako sa bahagi na yon sapagkat mapupulaan ako ng tao eh. Dito maliwanag na ano eh, na may kinikilingan na siya eh.
What's up mga kaibigan? Nandito na naman tayo sa ating reaction video where mga kaibigan sa araw na ito, mainit po ang ating pag-uusapan. Masyado na pong mainit ang issue dyan sa Senado. Nag-start ito nung nagkaroon ng changes sa leadership sa Senado mga kaibigan. Ito ang unang issue mga kaibigan. Ang affidavit daw ng Discaya ay dinoktor, inedit, binago. At most of the time daw mga kaibigan, ang laman daw doon ay hindi totoo, ayon sa isang senador. Pangalawa mga kaibigan, sabi ni Marcoleta, tinumbok niya talaga mga kaibigan, ha? Sinabi niya mismo sa kanyang pahayag, itong si Sotto ay may kinikilingan. Na nagiging bias na daw mga kaibigan. Well, yan po yung panoorin sa video ito. Kaya abang-abang lang mga kaibigan, kasi mainit ang issue na ating pag-uusapan ngayon. Pero bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan po mag-like, share, subscribe sa ating channel at para updated kayo sa mga latest uploaded video natin mga kaibigan. But anyways, yun na nga mga kaibigan, ang init ngayon sa Senado. Kumbaga, bakit nagkaroon ng kudita? Pagputok sa affidavit ng Discaya, biglang nagkaroon ng changes ng leadership. So pakinggan natin ang pahayag ni Marcoleta kung ano talaga ang totoong nangyari sa loob ng Senado at sa mga pangyayari na hindi natin alam. Ito na po, pakinggan natin ang kanyang pahayag sa programa sa Saganang Mamamayan. Ito na po mga kaibigan.
Nangyari po ngayon sa Senado, ano ha? Ano po bang dapat na maunawa? Kasi ang daming, well, lumulutang na mga tanong ngayon. Ano ang mangyayari sa susunod? Kasi sa pagsasalita po ng Senate President ninyo, parang ang kinomentaryuhan niya ay ang mga miyembro ng Kamara de Representante. Samantalang yung dalawang senador na nabanggit po, kasama niyo sa Senado, parang tahimik po siya doon sa punto na yon, Sen.
Hindi nga alam, hindi lang yun kasi yung, nakita mo naman ang mainstream media.
Opo.
Nung nagsalita yung Discaya at binanggit yung mga 17, ito wala akong sinasabi, binanggit lang.
Oh.
Opo, opo.
Hanggang doon lang tayo, binanggit. Depende na kung saan anong kapupuntahan ng pagdinig nito, pero maliwanag na nagbanggit siya ng 17 pangalan.
Oh.
Opo. Oh.
O tingnan mo yung mainstream media. Hindi naman, di
Yeah.
Mhm.
masyadong kinagat yun eh.
Correct.
Pero nagsalita yung Hernandez at binanggit yung dalawang senador,
Yun.
Opo.
sumabog, sumambulat kaagad eh.
<laughs> Ganun ba?
Ngayon, ang pinagtataka ko naman
Oho.
Ayan, tama no?
Ang mga pahayag ng Discaya na nakita nyo ba sa news? Na nakalatag ang mga names ng mga binanggit ng Discaya? Hindi masyado. Pero ang mga pronouncement, mga ibinatong pahayag ni Bryce Hernandez, yun, pumutok talaga mga kaibigan. Pinotaktik sinang Senator Jinggoy, Joel Villanueva, yun na nga. Kaliwat kanan mga kaibigan. Remember, na news before na sino bang may-ari ng ABS-CBN ngayon? Di ba? So tuloy natin.
Panig ng aming leader, ako na may, kayo rin naman siguro napapansin ninyo eh.
Mm.
Pagka yung Discaya ang nagsasalita, ayaw niyang paniwalaan.
Oh.
Aha.
Sino? Sino ang pinatungkulan ni Marcoleta? Walang iba po. Si Sotto. Tuloy natin.
Oh. Eh, pagka naman yung nagsalita yung Hernandez, paniwalang paniwala.
Oh. Oh.
So lahat ng mga witnesses doon, mas pinaniniwalaan niya kaysa witnesses na ipinundar natin dito sa Blue Ribbon Committee.
Aha, aha.
Ayan. So ano nangyari doon? Ang leader ng Senado mas naniniwala sa hearing sa Kamara kaysa sa mismong hearing sa Blue Ribbon kung saan siya ang leader? Ano to? Parang binabaliwala niya ang tatlong hearing ng Blue Ribbon Committee? Mababasa mo talaga mga kaibigan, no? Unang-una, si Sotto at Martin Romualdez, close friend. What do you think? Nung pumutok ang pangalan, nagkaroon ng kudita, change leadership, pinalitan si Marcoleta. Remember mga kaibigan, si Chiz Escudero ay collateral damage lang yan. Well, but anyways, mamaya, pag-usapan natin sa ating part 2 sa ating video. But for now, ito lang po na ang ating topic na pag-uusapan. Yun na nga sinabi mismo ni Marcoleta mga kaibigan, may kinikilingan ng taong ito. Bias. Tuloy natin.
Oh, hindi mo ba nakikita yung kabalintunaan dyan? Eh dapat sana nabahala siya sapagkat binanggit ang dalawa sa kasama namin.
Oho.
Pero wala kaming makita na ano eh.
Ah, oo nga no.
Kumo ba hindi nabanggit halimbawa, walang nabanggit na gusto ba niya si Discaya nagbanggit din ng ano, na senador, ganun ba?
Ng senador, oo, oo.
Bakit magugustuhin niya yun? Eh, siya yung Senate President.
Ayan.
Ah, tama, oo.
Nakuha mo ba yun? O, eh, dagdagan mo pa na yung Discaya talaga namang kalabang politika ng kanyang pamangkin.
Hindi. Mhm.
Oh.
Oho.
Sana yung ganong mga ano, yung ganong mga pagbibigay niya ng komento, kakitaan sana siya ng ano, ng pagiging objective sana.
Scenario. Tama.
Opo.
Dito maliwanag na ano eh, na may kinikilingan na siya eh.
Opo.
Hindi nagiging mabuti, lalong-lalo na sa mga kababayan natin. Palagi ko sinasabi, huwag mong huhusgahan ang katalinuhan ng mamamayan. Alam nila eh.
Oho.
Pumunta ka sa social media at tingnan mo kung ano sinasabi nila.
Mhm.
Sinong nasisira ngayon? Sinong napupulaan? Yung Senado.
Ayan. So yun na nga mga kaibigan.
Pinutaktik na ngayon ang Senado. Pero alam ko naman sa inyo dyan, sa mga nanood ngayon, kitang-kita naman natin mga kaibigan ang konspirasi. Mga sabuatan, may kinikilingan, may dinipinsahan. Halata naman. Ayaw lang sabihin ni Marcoleta, direct to the point na ito ang ganito ang issue. Pero kung babasahin natin mga kaibigan, ganun ang senaryo na nangyari dyan. Tuloy natin.
Ngayon, kung sa sinasabi niya na dissatisfied ang mga kasama ko doon sa pamamaraan ng aking pagganap ng tungkulin ko sa inquiry, sino-sino sila?
Ayan.
Oho.
Nasabi niya mali ang direksyon. Sabihin niya kung anong direksyon ang pupuntahan namin. Ilaban niya kung sakaling mas tama yung direksyon niya, sabihin niya.
Opo. Oo nga.
Dapat ganun.
Oho.
Hindi naman niya sinabi, eh, saan ba papunta yung gusto mong... Ganito sana ang gusto namin direksyon. Wala naman eh.
Oho. Oo nga, kasi ang lumalita lang, para daw, hindi ko, tama ba yung pagkakala, na para bagang may iniiwasan daw kayo ng mga tao mabanggit, kundi,
Anong gusto niyang mangyari?
oho.
Dadagdagan ko yung sworn statement ng Discaya?
Ayan.
Ay, mas mali naman yun. <laughs> Ba't yun?
Ibinigay niya sa akin yun eh.
Oh, ba't yun?
Dadagdagan ko.
Oh.
Bakit siya mag-insinuate na inedit yun?
Oho.
Mabigat na paratang yun eh. Baka hindi niya mapatunayan yun.
Oho.
Baka kung tawagin ko halimbawa, sino sa mga kawani ng Blue Ribbon Committee ang nagsabi sa'yo na inedit yan?
Oho. Oho.
Ayan. So yun ang mga kaibigan, no? May sinabi pala si Sotto, mga kaibigan, na yung affidavit ni Discaya ay inedit daw ng taga Blue Ribbon Committee. Ang tanong kung sino. Pero sinabi mismo ni Marcoleta, kung ganun, eh sa aking pagkakaalam, ako man ang direct na nakareceive sa affidavit, so it means ako ang nag-edit? Then, patunayan niya. So yun nga mga kaibigan, makikita natin dito mga kaibigan na sobrang mainit na ngayon ng isyu at labanan dyan sa Senado. Dahil sa isyong ito mga kaibigan. Biruin nyo, pinag-initan ng taong may magandang ginawa na ang gusto lang gawin ay magtrabaho sa bayan, sa Pilipino, at gawin kung ano ang tama, pero ito na nga, siya na nga ang pinutaktik. Remember, yun na nga, sinabi natin kanina, collateral damage lang sa Chiz Escudero dyan. Kasi ang gusto talaga nilang tanggalin doon ay si Marcoleta. Eh, syempre, ang magdesisyon niyan ay si Chiz. Kaya wala silang magawa. Kailangan nilang unahin muna ang ulo bago si Marcoleta. So, ang dami ng mga sinasabi pala mga kaibigan. So, ito na ang birada, ito na ang mga birada ni Marcoleta sa mga isyong yan.
Sinabihan na, yun na nga, nag-iba na daw ang takbo ng hearing. Pero mamaya kaibigan, meron pa naman tayong part 2, part 3 sa video ito eh. Part 4. Ayan, iniisa-isa lang natin ang mga issue para mas masyado natin mapag-usapan at mahimay. So inisyuhan siya na ang takbo ng hearing ay hindi na daw aid of legislation. Pero sinagot yan. Well, mamaya po yan sa ating part 2 or part 3 mga kaibigan. So yun na nga, pinagbintangan na inedit ang affidavit para may mga names na posibleng hindi mabanggit doon sa affidavit ni Discaya. So ito ngayon nga sinabi ni Marcoleta. Baka mahirapan kang patunayan yan. Well, patunayan mo. I-open yan ni Marcoleta sa hearing sa Blue Ribbon Committee. I-question niya yan. So yan ang ating aabangan sa next hearing ng Blue Ribbon Committee. Tuloy natin ang video mga kaibigan.
Oh, nabalitaan niya raw. Sino nga? Alam nga naman dagdagan ko yun, maglalagay ako ng...
Ah.
Eh, hindi natin pwedeng gawin yun. Ang totoo niyan, sinabi ko nga eh. At uulitin ko ngayon. Nung magpahayag sila sa magitan ng emissary nila na gusto nga nilang magtapat at makatulong sa pagdinig, kinailangan ko na utusan yung emissary, pwede bang gumawa siya ng kahit na sa sarili niyang handwritten note, na may kagustuhan siya talaga na magsabi ng totoo at kung bakit niya gagawin.
Opo. Oho.
Sumulat siya sa akin at nasa akin ang note nila. Doon ko lamang pinasimulan, o sige, gumawa na kayo. Sapagkat protektado na ako, malinaw na silang may kagustuhan, walang pumilit sa kanila, hindi ko sila in-encourage.
Oho.
Bagaman finload ko yon.
Mhm.
Pero walang pamimilit, pinload ko. Ngayon, kinagat nila yon. O eh bakit naman sasabihin mo ngayon na may butas yan?
Oho.
Yeah.
Hindi ka panipaniwala yung kanila. Dahil ba pamangkin mo ang kalaban niya sa politika?
Ah.
At the same time, at dahil nabanggit ang kanyang close friend. Sino ba yung close friend ng Senate President ngayon, mga kaibigan? Kaya sinabing may butas ang affidavit na yan. Kaya dito mo makita mga kaibigan, ang pangit, may self-interest ang pag-take over sa posisyon sa Senate President mga kaibigan. Public knowledge, close friend sila. Di ba? Masyadong bias. Kitang-kita naman natin mismo sa mga pronouncement ni Marcoleta. Kaya pala ganun, nag-change leadership kasi nabanggit ng kanyang friend. Remember mga kaibigan, ang minority, siyam. Dahil bumaliktad yung apat. Actually, lima. JV Ejercito, dalawang Villar, at dalawang Tulfo. Lima.
Kaya nakuha nila ang majority na 15. 15 lang yan guys ah. Kung makita ng taong bayan ang ginawang kabulustugan sa Senado, hindi ba mahiya ang ibang mga senador dyan na suportado ang ganyang klaseng leader sa Senado na may kinikilingan? Kaya mga kaibigan, dapat tayong makialam, protektahin ang mga senador na yan para ipamukha at ikonsensya sa mga mukha nila na yan sinusuportahan yung leader, may kinikilingan. So kailan, baka mangyari ito mga kaibigan, baka upo ka lang dyan ng saglit sa posisyon na yan. Yung iba naman mga senador dyan, mahiya naman kayo. Di ba? Kitang-kita na ang taong bayan, guys. Sinabi ni Marcoleta, ang daming nag-react, millions, na hindi ka dapat tinanggal as Senate Blue Ribbon Committee Chairman dyan. Eh dahil sa pamumulitika, dahil sa may kinikilingan, dahil sa may self-interest, dahil may dinidipinsahan, kailangan mong tanggalin at palitan. Basang-basa po. Kahit sino mga attorney at magsasabi dyan, kitang-kita naman eh. Kita nga natin na ano tayo, ordinaryong Pilipino lang. So, yung ibang mga bumaliktad dyan sa from majority naging minority at sila na ngayon ang majority, mahiya naman kayo. Kitang-kita natin ang ano, leadership. May kinikilingan guys. Which is pangit. Tuloy natin ang video.
Kasi kung ako ang Senate President, hindi ako magsasalita eh.
Mhm.
Magiging neutral ako sa bahagi na yon sapagkat mapupulaan ako ng tao eh.
Opo. Well, okay, tayo naman sana, in fairness kay Mayor Vico, no? Wala naman tayong ano, nabanggit nyo lamang yon dahil nga sa doon sa nangyari sa pagdinig naman sa Kamara de Representante.
Kasi nga doon napupunta yung usapin. Pagka doon napunta, pagka doon ang nanggaling yung testimony, yun ang kinakatigan niya, yun ang binibigay niya ng credence.
Oho. Opo. Oho.
O lahat ng ginawa namin sa Blue Ribbon Committee, may butas. Hindi ka panipaniwala.
Oh, yan.
Mali ang
Grabe yan guys. Insulto man yan.
Tama ba yan may ganyan kang leader sa Senado? Na yung mga komite may ginawang hearing, sabihan mo, may butas yan. Tingnan mo si Chiz Escudero, nakialam ba? May narinig ba kayong kahit isang word na comment sa mga every hearing sa Senado, sa mga komite? Wala. Hinahayaan niya ang mga chairman. Pero itong galing sa Iskul Bukol, left and right ang mga interview. Komento sa hearing. Pinuta. Tama lang naman talagang birahin siya ni Marcoleta. Well, sa social media ngayon mga kaibigan, mas pinapaboran si Marcoleta kaysa itong leader ngayon sa Senado. Hindi ba kayo mahiya niyan?
Direksyon.
Oho.
So yun na nga mga kaibigan, isama rin natin ang story. Sinabi mismo ni Marcoleta, ang leader nito may kinikilingan. Well, totoo naman. Pangalawa, sinabi daw ni Sotto na ang affidavit ng Discaya ay inedit. Well, sinabi ni Marcoleta, edi patunayan mo. Ayan. So, mainit ang banggaan na ito mga kaibigan. So, saan kayo pumapabor ngayon? Kang Sotto o kang Marcoleta? Well, para sa akin mga kaibigan, unang-una, may self ano na eh. May self-interest na nangyayari dyan eh. May bias na eh. Sa pa-take over pa lang sa posisyon. Kasi public knowledge, close friend sila, nabanggit na pangalan. Siguro ganun ang nangyari. Tsaka ang masama dyan mga kaibigan, pinagbibintangan mo ang chairman ng Blue Ribbon, ang former chairman ng Blue Ribbon Committee na inedit, dinoktor ang affidavit ng Discaya. Tama ba yun na sabihin ng isang Senate President? Parang ang nangyari mga kaibigan, naging abogado siya sa mga taong nabanggit sa affidavit. Tama ba yun, Senate President ka, nagiging abogado ka na? Ikaw ang dumidepensa? Ano sa tingin niyo mga kaibigan? Tama ba ang ginagawa ni Sotto na panghimasok sa hearing dyan sa Blue Ribbon Committee? Well, mamaya mga kaibigan, sa part 2 ng ating video mga kaibigan, ipag-usapan naman natin ang issue sa request ng Discaya ng magiging ano sila state witness na bakit nabasura. Yan ang ating pag-usapan sa part 2 ng ating video. But for now, ito lang ating pag-usapan. So, huwag kalimutan magkomento mga kaibigan at makialam sa isyong ito. Kasi mainit talaga ito mga kaibigan.
Nagiging sarswela na ang Senado dahil sa mga merong mga leader na may sariling interes at may kinikilingan, nagiging bias. At nagkukomento wherein dapat hindi naman sana magkomento at hayaan na lang kung ano mangyari sa mga chairmanship dyan, mga hearing. So abangan po natin yung part 2 nating video, but for now, ito lang po yung ating pag-usapan natin. Kasi maraming issue kasi ang pinag-usapan sa video ito mga kaibigan, kaya hinati-hati natin para mapag-usapan natin mabuti. But for now, ito po yung topic na pinag-usapan. So ano masasabi nyo? Tama ba na makialam ang Senate President? Lalong-lalo na sa pagkomento sa mga past hearing sa Blue Ribbon Committee. O ito na lang ang question. Pambabastos ba ang ginawa ni Sotto sa pagbaliwala sa tatlong hearing ng Blue Ribbon Committee? Yan po ang aking iiwan na question mga kaibigan. So yun lang po yung video natin sa araw ito mga kaibigan. Huwag kalimutan mag-like, share, subscribe. Huwag kalimutang abangan ang part 2 ng ating video. Bye-bye.